Sa Ilocos Sur, isang pangalan ang umalingawngaw sa kasaysayan ng politika, isang apelyidong nakaugat sa dugo, kapangyarihan at karahasan. Mula sa angkang ito ay si Vincent Bingbong Crisologo, anak ng makapangyarihang kongresista na si Floro Crisologo, tagapagmana ng dinastiyang kinatatakutan sa Ilocos. Ngunit sa gitna ng kapangyarihan, bumangon ang dugo at apoy na tuluyang wawasak sa lahat ng kanilang pinundar. Oktubre 18, 1970. Sa loob mismo ng bahay dalanginan, ang kanyang ama ay brutal na pinaslang. Siya ay binaril habang nakaluhod sa panalangin. Mula sa altar, nagsimula ang digmaan na yayanig sa buong Ilocos. Sa kanyang paghihiganti, dalawang barangay ang nilamon ng apoy. Libo-libong tao ang nawalan ng tirahan at si Bingbong at ang kanilang private army ang itinurong salarin. Kaya't nahatulan siya ng guilty sa kasong arson. Siya at ang kanyang pamilya ang itinuturing na mortal na kaaway ng mga Singson, kung saan kabilang si Chavit Singson. Bagamat sila ay malapit na magkakamag-anak, dumating sa punto na muntik ng bunutan ng baril ni Bingbong kasama ang kanyang mga bodyguards, ang pinsang si Chavit. Ngunit ang kwentong ito ay hindi nagwakas sa abo at sigalot. Mula sa pagkakasala, nagbago ang kanyang landas, naging pastor, naging lingkod bayan, at muling bumalik sa politika sa kabila ng pagkatalo at sa kabila ng madilim na nakaraan. Kaya halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Vincent Bingbong Crisologo sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Vincent Pichay Crisologo noong Mayo 31, 1947 sa Vigan, Ilocos Sur. Anak siya nina Floro Singson Crisologo, isang kilalang politiko at kongresista ng Ilocos Sur, at ni Carmen Pichay Crisologo. Lumaki siya sa isang politikal na pamilya. Ang apelyidong Crisologo Singson ay kabilang sa mga pamilyang may matagal na impluwensya sa politika ng Ilocos. Ang pamilya ang naging unang guro sa kanya ng pampublikong buhay at sa isang malupit na pangyayari na naging madilim na bahagi ng kanyang buhay. Noong Oktubre 18, 1970, brutal na pinatay ang kanyang ama, si Floro Crisologo, sa loob ng misa sa Vigan Cathedral. Isang kaganapan na nagdulot ng matinding pagnanasa ni Bingbong maipaghiganti ang ama. Ang kaso ay nanatiling hindi lubos na nalutas at nagmarka sa pamilya.
Ang trahedya ng pagpaslang sa ama at ang matinding agawan ng kapangyarihan sa Ilocos ang nagbago sa takbo ng buhay ng pamilya Crisologo. Noong huling bahagi ng dekada 60 hanggang dekada 70 na involved si Bingbong sa serye ng pangyayari sa Ilocos na nauwi sa kasong arson. Ayon sa mga tala ng korte, na-convict siya sa kaso ng arson, kabilang dito ang isa pang kasong arson na may kasamang pagpaslang na may kaugnayan sa sunog sa mga barangay sa Bantay, Ilocos Sur noong 1970 at siya ay nahatulan ng parusang double life imprisonment. Naglingkod siya ng pagkakakulong simula 1972. Ang panahon ng pagkakulong ang nagbukas din ng isang bagong yugto sa kanyang espiritual na buhay. Dito niya sinimulang kilalanin ang pananampalataya ng mas malalim, naging aktibo sa Bible study at nagsimulang magtayo ng espiritual na ministeryo na naging pundasyon ng Loved Flock pagkatapos ng kanyang paglaya. Noong Disyembre 31, 1980, siya ay napalaya mula sa bilangguan matapos makatanggap ng absolute pardon mula sa Pangulong Ferdinand Marcos. Sa mga panayam at talambuhay na inilathala, inilarawan niya ang pagpapalaya noong hatinggabi ng taong iyon bilang paningin ng biyaya at sagot sa panalangin, isang punto ng malalim na pagbabago sa kanyang pananaw at misyon sa buhay. Paglabas niya ng kulungan, itinatag niya ang Loved Flock Catholic Charismatic Community na naging sentro ng kanyang gawaing pastoral at social outreach. Matapos ang mga trahedya at paglaya, hindi tuluyang nawala ang ugat ni Bingbong sa politika. Noong 1971, sumubok siya na tumakbo para sa pagkamayor ng Vigan kasama ang kanyang ina, ngunit natalo sila sa mga mas malalapit na kamag-anak na Singson. Isang tanda na nagbago na ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Noong 1992, sumubok din siyang tumakbo para sa Senado under Nacionalista Party, ngunit hindi pumasok sa mga nagwagi. Ang mga kabiguan at pagsubok na ito ay bahagi ng mahabang landas niya pabalik sa lokal na pampolitika sa Metro Manila. Noong 1998, SOASA, pumasok siya sa tanghalan ng lokal na pamahalaan ng Quezon City nang manalo bilang konsehal ng unang distrito. Muling nahalal noong 2001 at dito nagsimula ang mas matatag na yugto ng pampublikong serbisyo niya sa urban constituency ng QC.
Direktang pagharap sa mga isyu ng infrastruktura, pabahay at social services sa mga barangay ng distrito. Noong Hunyo 30, 2004, hinalal si Vincent Bingbong Crisologo bilang kinatawan ng Quezon City's 1st District, isang posisyon na kanyang hinawakan hanggang 2013 at muling nahalal mula 2016 hanggang 2019. Bilang kongresista, naging bahagi siya ng mga mahahalagang komite: Appropriations, Housing and Urban Development, Information and Communications Technology, Labor and Employment, Ways and Means, pati na rin Metro Manila Development at Public Works and Highways, mga pook na tumatalakay sa pondo, urban planning at social services na direktang umuukol sa kabuhayan ng kanyang distrito. Noong 2016, itinuring siyang Deputy Majority Leader ng House of Representatives. Sa mga taong nasa Kongreso, ang mga proyekto at batas na sinuportahan niya ay karaniwang nakasentro sa urban poor assistance, pabahay at mga inisyatiba para sa local development. Bilang isang politiko na may dating karanasan sa kriminalidad at pagkakakulong, inilarawan ni Crisologo ang sarili bilang may personal na pagkakaunawa sa taong nasa laylayan. Isang tema na madalas niyang binibigyang diin sa mga talumpati at kampanya. Bagaman naging aktibo sa Kongreso, hindi nawalaan ng mga lumang batikos at bagong hamon. Ang kanyang dating hatol sa arson ay muling ginamit laban sa kanya sa panahon ng mga alegasyon ng diskwalifikasyon at kampanya, tulad ng isang petisyon noong in 2019 na humihiling ng disqualification dahil sa mga lumang conviction. May mga ulat na nagbanggit ng mga pagkalito kung ang naturang conviction ay dapat maging hadlang sa pagtakbo. Ang mga usaping ito ay napunta sa media at abogado. Noong 2017, naging subject si Crisologo ng investigasyon hinggil sa diumano'y anomalya sa PDAF o pork barrel at ginawang respondent sa isang reklamo. Ngunit noong Oktubre 18, 2019, iniutos ng Office of the Ombudsman ang pagdismiss sa mga kasong graft at malversation laban sa kanya na nagsasabing walang sapat na ebidensya at ang kanyang papel ay recommendatory lamang. Hindi napatunayan ang direktang paghawak o pamamahala ng pondo. Ito ay isa sa mga dokumentadong legal na tagumpay sa kanyang pagtatanggol. Noong Mayo 13, 2019, tumakbo si Crisologo para sa pagkamayor ng Quezon City laban kay Joy Belmonte at iba pa. Natalo siya kay Belmonte. Ang pagkakaiba sa boto ay humigit kumulang 103,265 boto. Subalit nanatili siyang prominenteng kandidato at nakabuo ng malakas na kampanya. Sa isang kontrobersyal na sandali, inaresto siya noong Mayo 12, 2019 dahil sa alegasyon ng vote buying. Pinakawalan siya kinabukasan dahil walang sapat na ebidensya at kalaunan noong Setyembre 30, 2020, idineklara ng Quezon City Prosecutor na walang batayan ang kaso. Ang insidenteng ito ay naging bahagi ng narrative ng kanyang kampanya at ginamit niya bilang halimbawa ng political harassment sa panahon ng kampanya. Pagkatapos ng kanyang termino at pagkatalo sa mayoralty bid, umusbong muli ang pangalan ni Crisologo sa politika. Sumubok siyang bumalik sa Kongreso at muling nag-file ng kandidatura sa unang distrito sa ngayong 2025. Ngunit hindi siya nanalo. Ang pagnanais na manatiling aktibo sa pampublikong buhay ay malinaw. Patuloy niyang ginamit ang kanyang karanasan sa local governance at kanyang pangalan para maglunsad ng mga programang pampubliko o sumapi sa mga paksyon ng politika. Si Crisologo ay kasal kay Rita Dario Crisologo. May apat silang anak, Floro Cornelius II o Chip, Alexander Philip, Alex, Anthony Peter, nakilala bilang Onyx, at Frederick William or Edrix. Ang kanyang personal na buhay ay malapit na kaugnay ng kanyang ministerial na gawain. Pagkatapos ng paglaya mula sa bilangguan, nagtatag siya ng Loved Flock Catholic Charismatic Community na tumulong sa pastoral formation at outreach programs, pati na rin isang plataporma ng spiritual leadership na nagbigay sa kanya ng malawakang suporta sa mga kongregante at taga-suporta. Ang Loved Flock ay pinag-aralan rin sa akademikong konteksto bilang isang halimbawa ng Charismatic Catholic Renewal sa Pilipinas. Sa maraming panayam, inilarawan siya bilang taong nagbago mula sa taong nasangkot sa marahas na pangyayari tungo sa leader na relihiyoso at public servant. Ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak, ay madalas lumitaw sa mga larawan at video ng mga pag-file ng kandidatura at mayoral sorties.
Isang senyas ng pampublikong suporta sa kanyang pampulitikang buhay. Ang buhay ni Crisologo ay isang halimbawa kung paanong ang stigma ng isang kriminal na nakaraan ay maaring humawak sa isang tao kahit nagbago na ito. Sa Pilipinas, ang politika at personal na reputasyon ay madaling nauugnay sa mga dating kaso at madalas itong nagagamit sa pampulitikang laban. Subalit mayroon ding mga legal at sosyal na mekanismo, parole, pardon, judicial review, ombudsman decisions na naglilinaw kung kailan ang isang dating kaso ay dapat manatiling hadlang sa pampublikong serbisyo. At sa kasong ito, nagkaroon siya ng pardon at kalaunan mga desisyon na nagtanggal ng ilang akusasyon laban sa kanya. Ang mga katotohanan ito ay mahalaga para sa pag-unawa sa kabuuan ng kanyang paglalakbay. Ang kwento niya ay nagtatanong sa atin, paano natin tatanawin ang pagbabagong loob? Dapat bang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang isang naligaw na leader? Paano hinahatulan ang pampublikong paglilingkod kapag may madilim na bahagi ng nakaraan? Ang mga tanong na ito ay hindi madaling sagutin, ngunit ang buhay ni Crisologo ay nagiging case study sa pagpapatunay na ang politika, hustisya at pananampalataya ay masalimuot at magkakaugnay. Kung may isang aral na makukuha mula sa kanyang talambuhay, ang pagkakaroon ng pagkakataon para sa pagbabago at ang hamon ng pagpapatunay ng bagong pagkakakilanlan sa harap ng publiko. Ang kanyang kwento, na puno ng trahedya, pagkakamali, muling pagkabangon, paglilingkod at kontrobersya ay nananatiling malakas na paalala na ang bawat lider ay may nakaraan at ang hinaharap ay patunayan sa gawa, hindi lamang sa salita. So ngayon, alam mo na ha,